Atras ka dito.
Gawin
Sige, sige, kaya, kayanin mo.
Hindi nga, ay kaya wala na yung ano pa.
Atras. Atras. Sige, kayanin mo. Sige. Sige, kayanin mo.
Oo nga, ang ibig kong sabihin makukuha mo na yung wala siyang hawak na ano,
Ang galing.
Teka, teka.
dementia. Oh.
Teka, teka lang.
Oh, 'di ba?
Kumapit ka sa akin.
Eh, mahigpit pa naman ng konti ngayon.
Tayo, dahan-dahan.
Hmm.
Hmm, sige.
Dapat gabi ko kahapon, hindi siya kaya.
Kumapit ka dyan.
Ay yung anim doon eh, kaya okey lang na ano.
Barin mo. Barin mo. Madumi na ba yung short mo?
Wala, wala.
May tae na rin? Ha? Sige. Kumapit ka, kumapit ka. Umupo ka. Kukunin ko pa yung short mo eh. Huwag ka na. Lakad. Hindi ka tuloy ang video. Mata ang pusa, baka matapakan mo. Oh! Huwag mo tatapakan yung pusa, tol. Huwag mo tatapakan yung pusa.
Tsinelas. Hindi na.
Tuloy ang video niya. Tuloy ang video. Upo. Upo. Okay, stop muna ang video.